Magandang umaga, Pilipinas! Gising, gising, gising na, dahil nandito na ang mga maiinit na balita sa oras na ito, hatid sa atin ng Rated J Headliner News. I C C freeze order sa ari-arian ni Duterte, inaabangan na ng A M L C. A F P muling tinawanan ang ten dash line claim ng China. P H U S War Games, aarangkadang muli sa Abril. DepEd, bawal ang pangangampanya sa graduation rites. Limang Chinese nationals kinasuhan ng five point seven billion pesos tax evasion sa D O J. Kampo ni Duterte, natanggap na ang unang set ng ebidensya sa kaso sa I C C. Balita naman sa mundo ng showbiz, Mariah Carey, magbabalik sa Manila para sa The Celebration of Mimi World Tour. At sa ating world news, Kiev at Moscow, nagkasundo sa tigil putukan, U S magluluwag ng sansyon sa Russia. Magandang umaga mga kabayan, ngayon ay araw ng Miyerkules, araw ng mahal na ina ng laging saklolo. Simba po tayo at magbalik loob sa Panginoon. Ngayon ay ikadalawamput-anim ng Marso taong dalawang libo't dalawamput lima. Ito ang Rated J Headliner News at ako si Jay Grandioso ang inyong tagapagbalita. Simulan natin ang maiinit na balita sa ating Duterte in I C C, Rated J News, Special News Coverage. Posibleng maglabas ng freeze order ang International Criminal Court o I C C sa mga ari-arian ni dating Pangulong Rodrigo Duterte anumang oras, pero ayon sa Anti-Money Laundering Council o A M L C, wala pa silang natatanggap na opisyal na request. Bagamat sinabi ng I C C spokesman na si Fadi El Abdallah na maaaring ilabas ng I C C ang kautusan sa kahit anong sandali, nilinaw ni A M L C Executive Director Matthew David na wala pang formal na komunikasyon tungkol dito. Ngunit kung sakaling maghain ng request ang I C C, susuriin ito ng A M L C at ikokonsulta sa iba pang ahensya ng gobyerno bago kumilos. Pero makikipagtulungan nga ba ang gobyerno? Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, wala pang kasiguraduhan kung susunod ang administrasyon sa anumang utos ng I C C, lalo na't patuloy na iginigiit ng gobyerno na wala ng hurisdiksyon ang korte sa Pilipinas. Samantala, nang tanungin kung may posibilidad bang bumalik ang bansa sa I C C, isang ngiti lang umano ang isinagot ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Tila isang matinding laban ang namumuo, susunod kaya ang Pilipinas sa utos ng I C C, o mananatili itong manhid sa mga hakbang ng International Court? Samantala sa kaugnay na balita, natanggap na ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang unang set ng ebidensya sa kasong Crimes Against Humanity na isinampa laban sa kanya sa International Criminal Court. Sa isang opisyal na komunikasyon sa I C C Pre-Trial Chamber, kinumpirma ni Prosecutor Karim Khan na isandaan at walumpu't isang piraso ng ebidensya ang kanilang isiniwalat sa panig ng depensa. Tinawag itong Package zero zero one at inilagay sa confidential status, na nangangahulugang ito ay eksklusibong ibinahagi sa mga partido ng kaso. Bagamat hindi isiniwalat ang eksaktong nilalaman, sinabi ng prosekusyon na ang mga ebidensyang ito ay ginamit bilang batayan sa warrant of arrest laban kay Duterte. Bilang bahagi ng proseso ng disclosure of evidence, inatasan ng I C C ang prosekusyon na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga ebidensya at saksi bago ang confirmation of charges hearing sa ikadalawamput tatlo ng Setyembre. Kasama sa iniutos ng hukuman ang pagsagot sa labinlimang mahahalagang tanong, kabilang ang bilang ng mga nakasulat at hindi nakasulat na ebidensya gaya ng mga larawan, video, at audio recordings. Pinagpapaliwanag din ng prosekusyon kung balak nitong ilihim ang pagkakakilanlan ng ilang saksi. Samantala, hinihintay rin ang sagot ng kampo ni Duterte kung ano ang kanilang magiging depensa, kung magsasagawa sila ng sariling investigasyon, at kung maghahain sila ng sariling ebidensya at saksi. Habang papalapit ang paglilitis, lalong umiinit ang laban, ano ang susunod na hakbang ng depensa ni Duterte? Sa iba pang balita, A F P muling tinawanan ang ten dash line claim ng China. Iginiit ng Armed Forces of the Philippines na ilegal at walang basehan ang sampung dash line claim ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay Navy spokesperson for the W P S Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, maituturing na biro at katawa-tawa ang claim ng China. Dagdag pa niya, pang-aliw lamang umano ito dahil bunga ang ten dash line claim ng malawak na imahinasyon. Matatanda ang una ng tinawag na biggest fiction and lie ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, ang sampung dash line claim ng China. Wala rin umanong bansa sa ASEAN ang kumikilala sa naturang pag-angkin ng China. Muling magsasama ang libu-libong sundalong Pilipino at Amerikano sa taunang Balikatan Joint Military Exercises na magsisimula ngayong Abril at tatagal hanggang kalagitnaan ng Mayo. Ayon sa mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines, gaganapin ang mga war games sa piling lugar sa bansa, tampok ang live fire exercises, land defense techniques, at iba pang pagsasanay pang militar. Samantala, ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, bahagi rin ng pagsasanay ang Cope Thunder Philippines twenty-five one. Nagaganapin mula Abril pito hanggang labing walo ng kasalukuyang taon at inisponsor ng U S Pacific Air Forces. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon, patuloy na pinalalakas ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang ugnayang militar bilang paghahanda sa anumang banta sa seguridad.
Sa iba pang balita, DepEd, nagpaalala na bawal ang pangangampanya sa mga graduation rites. Mahigpit na pinaalalahanan ng Department of Education o ng DepEd ang lahat ng pampublikong paaralan sa bansa na ipinagbabawal ang anumang aktibidad na may halong politika sa end-of-school year rites para sa school year twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five. Sa isang memorandum na inilabas ni Education Secretary Sonny Angara, binigyang diin na hindi maaaring magsagawa ng partisan political activities o electioneering sa mga graduation at moving up ceremonies. Maging ang mga opisyal ng DepEd, guro, at kawani ay mahigpit na pinagbabawalang makilahok sa anumang aktibidad na may kinalaman sa politika, alinsunod sa umiiral na mga regulasyon. Dagdag pa ng DepEd, ang mga graduation at moving up ceremonies ay dapat manatiling simple ngunit makahulugan. At hindi dapat gawing maluho o magarbo. Sa patakarang ito, tiniyak ng ahensya na mananatiling sagradong okasyon ang pagtatapos ng mga mag-aaral, malaya sa impluwensyang pampulitika. Limang Chinese nationals kinasuhan ng five point seven billion pesos tax evasion sa D O J. Limang Chinese nationals na umano'y sangkot sa ilegal na pagbebenta ng sigarilyo ang sinampahan ng Department of Justice ng five point seven na bilyong piso tax evasion case. Ayon sa D O J, nadiskubring bahagi ang mga dayuhan sa operasyon ng illegal cigarettes matapos ang isang matagumpay na Joint Task Force operation ng Bureau of Internal Revenue at ng C I D G sa anim na magkakaibang lokasyon sa Valenzuela at Bulacan noong ika-anim ng Nobyembre at pito ng nakaraang taon. Matapos suriin ang mga ebidensyang inihain ng B I R noong ikapito ng Pebrero ng kasalukuyang taon, kinumpirma ng Office of the City Prosecutor of Valenzuela City na may sapat na batayan para sa reasonable certainty of conviction. Dahil dito, agad nang isinampa ng D O J ang kaso sa Court of Tax Appeals o C T A noong ikalabintatlo ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima laban sa mga akusado dahil sa pagpapatakbo ng negosyo ng walang tamang dokumento, pag-iimbak at pag-aari ng mga produktong sakop ng excise tax nang hindi nagbabayad ng buwis. Ayon sa D O J, inaasahang maglalabas na ang korte ng warrants of arrest laban sa mga nasasakdal sa lalong madaling panahon. Isang malaking dagok ito sa smuggling ng ilegal na produkto sa bansa. Balita naman tayo sa mundo ng showbiz. Mariah Carey, magbabalik sa Manila para sa The Celebration of Mimi World Tour. Muling magtatanghal sa Pilipinas ang international pop icon na si Mariah Carey bilang bahagi ng kanyang The Celebration of Mimi World Tour. Sa kanyang post sa X, dating Twitter, inanunsyo ni Mariah na bibisita siya sa Manila sa ikalabing apat ng Oktubre, kalakip ang event poster ng kanyang highly anticipated concert. Dadalhin natin ang The Celebration of Mimi sa buong mundo. Hindi na ako makapaghintay na makita kayong lahat sa espesyal na anibersaryong ito ng Mimi album.
Ayon yan kay Mariah sa kanyang caption. Mas maraming lungsod, mas maraming kantahan. Bukod sa Manila, kabilang rin sa kanyang tour stops ang China, Thailand, Kobe at Japan. Huling nagtanghal si Mariah sa Pilipinas noong Oktubre taong dalawang libo't labing walo para sa kanyang Mariah Carey Concert Tour. Ngayong taon, handa na siyang muling iparamdam sa kanyang Pinoy fans ang walang kupas niyang musika at birit. Abangan ang karagdagang tour dates at iba pang detalye sa nalalapit na concert ni Mariah Carey sa bansa. Samantala, sa ating world news, nagkasundo ang Ukraine at Russia sa pansamantalang tigil putukan matapos mamagitan ang Estados Unidos. Kasabay nito, sumang-ayon ang Washington na itulak ang pagluwag ng ilang sanksyon sa Moscow, ngunit ayon sa Russia, hindi epektibo ang kasunduan sa Black Sea maliban kung maibabalik ang koneksyon ng ilang bangkong Ruso sa pandaigdigang sistemang pinansyal. Mariin itong itinanggi ng Kiev. Samantala, nagbabala ang Ukraine na anumang kilos ng barkong pandigma ng Russia sa labas ng silangang Black Sea ay ituturing nilang banta. Sa kabila ng kasunduang ito, nananatiling mataas ang tensyon, kapayapaan na ba o pansamantalang pahinga bago ang susunod na bakbakan? At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.